Good day mga kabicoming. Ilan sa mga dahilan ng aksidente ng mga siklista tuwing gabi ay lack of visibility o hindi masyado nakikita. Kapag madilim ang kalsada at wala kang ilaw sa iyong bike, hindi ka masyadong visible, kaya pwede ka talagang mabangga. Sa short video na to ay pag-uusapan po natin kung ano-anong ilaw ba ang kailangan natin sa ating bisikleta para maging mas visible tayo sa daan tuwing gabi. Una, rear light o ilaw sa likod. Ang purpose nito ay para makita ka ng mga sasakyan nasa likod mo. Ito ay kailangan pula. Kailangan talagang pula dahil pula talaga ang universal na ilaw sa likod ng lahat ng mga sasakyan. Hindi puti, hindi dilaw, hindi orange, hindi asul, hindi rainbow, kundi pula talaga. Hindi lang dahil universal ang pulang ilaw, ito rin ay hindi masyado nakakasilaw. Mas maganda kung iset natin ito na blinking sa mabilis na interval para mas matagal ang battery. Ito ay kadalasang nilalagay sa seat post sa bandang likod. Pero kung may rear carrier ka na may bag sa iyong bike, pwede sa mismong carrier mo ilagay ang rear light na ito. O pwede rin doon mismo sa bag. Pwede rin itong ilagay sa magkabilang seat stay. Yung iba naman, nilalagay din ang ilaw na ito sa mismong likod ng helmet nila. Pwede rin yon. Number two, headlight o ilaw sa harap. Ang purpose nito ay para naman makita ka ng mga nasasakyan nasa harapan mo at para makita mo rin ang kalsadang binabagtas mo. Ang headlights ay karaniwang inilalagay sa handlebar. Kaya iyan ang kadalasang mabibili mong headlight, handlebar mount. Pwede rin sa ilalim ng cyclocomputer mount na katulad nitong sa akin. Ang kagandahan ng ganitong mount ay pwede kahit anumang portable flashlight na magkakasya rito, katulad nitong gamit kong pocket flashlight. Ang kagandahan ng ganitong flashlight, pwede rin itong gawing working light kapag kailangan mong mag-repair ng something sa gitna ng dilim. Ang angle ng headlight ay kailangan medyo nakatungo para hindi nakakasilaw sa mga nakakasalubong mong sasakyan. Kailangan din nakatungo para makita mo mismo yung kalsada. Ang headlight must be strong enough para makita mo ang dinadaanan mo kahit wala nakasinding ilaw ng poste sa daan. Merong iba, dalawang nilalagay nilang headlight. Yung isa nakasteady lang ang ilaw at yung isa naman flashing. Pwede rin yun. Sigurado mas visible ka na pag ganyan. Number three, side lights. So meron ka na sa harap at sa likod, paano naman yung magkabilang sides mo? Kung gusto mo, ay pwede rin naman maglagay sa side for additional visibility. Pwede kang mag-ilaw sa seat tube, sa ilalim ng top tube, o sa ilalim mismo ng top tube kung wala kang kable doon. Pwede ka rin maglagay sa magkabilang legs ng fork o sa magkabilang chainstay. Pwede rin sa stem. Make sure lang na hindi ito sobrang lakas para hindi nakasilaw. Kapag may ride ako sa gabi, I make sure na may dala akong extra lights sa aking bag, just in case lang na malobat yung ginagamit ko mga ilaw. Dito sa Pangasinan ay ipinatutupad na ang provincial ordinance mula six P M hanggang six A M na ang mga nagmumotor at siklista ay kailangan magsuot ng reflective vest maliban pa sa ilaw sa harap at sa likod ng motor o bisikleta. Okay lang yon dahil hindi naman mahal ang reflective vest at dagdag visibility na rin para sa ating kaligtasan.
So kung meron pa kayong mga questions, suggestions, mag-comment lang po sa ibaba. This is Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.